Wala pong bayan, barangay o komunidad na uunlad kung wala silang sapat at malinis na water supply. Kaya noong twenty twenty-three, na natayo yung aming opisina sa D N R, yung Water Resources Management Office.
Opo.
At uh, noong twenty twenty-four, nabigyan kami ng kaunting budget. No, in twenty twenty-four, meron yata kaming mga sixty million pesos for water supply for the whole country. Um, at ginamit namin ito, inuna namin yung pinaka nangangailangan ng tubig. Alam ko yung Metro Manila at Cavite at Laguna kailangan ng tubig.
Opo. Yes.
Pero alalahanin natin yung mga barangay na nasa mga isla natin. For the longest time, alam mo ba na up to now, they still rely on rainwater for cooking, bathing, drinking water, no, and everything else.
Mm. Iyon.
Pagka walang ulan, kailangan nilang magbangka to the nearest big island at bumili ng tubig. So yan ang inuna natin bigyan ng water supply.
Opo, opo. Ayun. Yun nabanggit nyo yung mga far-flung islands, ika nyo, na walang sarili pang water supply, umaasa sa tubig, uh, ulan. Pero, opo, uh, Usec uh, David, sir, paano po, ano yung meron ng mga infra in place para sa pag-iipon, halimbawa ng tubig ulan, para magamit ng mga komunidad natin?
Tama po.
Uh, paano po ito, uh, Doctor David, sir?
Meron tayong programa on rainwater harvesting, pero mahirap din kasing umasa, sir, ng tubig ulan dahil dry season, wala ka namang sas- sasaluhin.
Sa ulan lang. Opo. Mm. Mm.
Ang ginawa namin, yung mga barangay, island barangays, and by the way, there are more than two thousand island barangays na isolated, no?
Opo. Mm.
Uh, so ang simula namin nasa tatlumpung barangay pa lang. Malayo pa yung ano yung ating target. Pero ang ginawa natin ay naghanap tayo ng freshwater source sa kanilang isla.
Opo.
Baka may maliit na creek o kaya bukal.
Aha.
Yan ay tinitreat natin para maging uh, angkop sa sa pang uh, pang uh, araw-araw nilang gamit. Kung wala naman ni creek man lang dahil yung island nila basically sandbar lang, no?
Mm. Aha.
Ay naglalagay tayo ng tinatawag na desalination system. Kumukuha ng seawater, kino-convert into fresh water.
Ayun. So talagang kailangan gumawa ng paraan pag walang ibang water sources kundi yung tubig dagat na lang talaga. Uh, Usec, ano?
Wala na talaga eh. Oo, wala na.
Mm-hmm. Okay.
Tama po.
At yung binanggit yung proseso ng desalination o pagko-convert nitong salt water into fresh water, abot, abot ba yan na uh, Usec David, sir, na dun sa punto na yung tubig ulan, ay tubig ulan, yung tubig galing sa dagat, eh pwede na ring inumin?
Mm-mm.
Ganun ba?
Pwede na. Oo, yun talaga yung goal. In fact, meron na tayong naka-install na tatlo.
Mm-mm.
At ito yung binabantayan natin. Para sa ating mga kababayan na nakikinig, baka isipin nyo, ako nga sa dito sa syudad, wala akong tubig eh. Ito mga tao natin, mga kababayan natin sa mga barangay na nasa isla, no? For the longest time, wala silang iniinom na tubig na malinis at uh, angkop dun sa ano sa kanilang uh, health. So, ang total investment, hindi ka maniniwala dito, sir, pero ang total investment natin per person, per island, no, is seven hundred pesos.
Opo. Mm-mm. Uy.
Yan yung total cost nung desalination system natin or filtration system na nilalagay dyan.
Okay.
At uh, itong seven hundred pesos na, na investment ng government, ang dahil ang nakikita ko ay masisira rin lang yung equipment in one year, mag-i-invest na naman tayo the following year.
Mm-mm. Opo.
Uh, kasama doon sa programa ay magkaroon sila ng economic enterprise. Ibig sabihin, the barangay, oo, yung the barangay runs the water system.
Yung, yung komunidad mismo. Okay.
Sisingilin nila yung kanilang mga kababayan ng mas mura than what they usually buy from other islands so that they can maintain the system. So ang tansya namin, if they are able to maintain the system uh, for twelve months, sulit na yung investment ng gobyerno.
Mm.
Kung tumagal pa yan, eh, R O I na yung gobyerno dyan in terms of tulong.